Si Baby Jaira, kumakain po siya ng egg. Favorite po niya ng egg, ang Baby Jai Jai. Baby Jaira, favorite egg. Yummy, yummy. Opo, ayan po si Baby Jaira. Jai Jai, favorite mo egg? Egg, egg, egg. Don't do that, Jai Jai. You eat only.
Mama.
Eat na ikaw, Jai Jai. Eat.